May nagtanong pala sa akin kung anong carburetor na or carburetor ang aking gamit sa aking Rusi 100 or gas tipid na 100, no. Ang iba na, hindi na to stock na carburetor. Itong carburetor na to ay galing sa Fury 125. So may nagtanong kayo, ano, kasya ba yan? Actually, ginawa ko lang ng paraan. Ginawa natin ng paraan dito yung parang goma dito na, no. Nilihan natin para medyo magganon siya dito. So makto pa rin siya sa air filter. Kasi hindi ko man tinanggal ang air filter. Kasi syempre the purpose of air filter ay to filtrate the air coming into the engine, no, from carburetor papunta dito. Pero ang tanong ay paano nagkasya? So may ginrinder ako. Meron tayong pinutol dyan. Yan. Meron akong pinutol dito eh. May ginrinder ako dito sa carburetor na to para magkasya siya. So hindi kita kasi madilim siya. Pero meron akong ginrinder dyan. May pinutol ako dyan eh. Dito ata sa loob. Yung parang yung choke ata nung ano, yung carburetor na pinutol ko para magkasya. Yan, kasya naman. Nagawan ko ng paraan. So yan. Yung carburetor niya. From Fury yan. 125. Hindi ko lang alam kung stock to ng Fury kasi yung Fury niya nakatambay din yun dun sa bahay nila nanay ko. So hindi kasi yun ano, binili nila na yun para i-gawin sidecar, kaso binenta lang din kasi maraming gastusin pa para mabuo. So ako ginawa ko, inalbor ko to, yung carburetor na yan. Pero hindi ata to stock kasi ang marka niya ay Kihen. Yan. So maliit lang din siya. So hindi ganun ka ano sa, so much lang din kasi 125 na to, tapos from 125 na motor lang din. So ayun, match lang. Goods. Nice, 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 diba? Ay, hindi pa pala nasabi. Naka hydraulic clutch pala tayo. Yan, naka hydraulic clutch tayo. Hydraulic clutch. Tapos, yun, hindi nyo pala napansin. Iba na yung position ng clutch ko, di ba? So, yung stock niyan dito. Dito yung bakal niyan, tapos dito yung clutch. Sa akin, ginawa ko. Customize lang din tayo. So, ginawa ko, tinanggal ko ang dito, tapos nilipat ko yung arm dito. Tapos nilagyan ko doon ng lagayan ng hydraulic clutch. So, dito na yung lagayan ng hydraulic clutch natin, tanawa. So, pihitin ko yung clutch. Tingin ko. Yan o. Yan o, kita nyo. Yan. So, ito na yun siya. Ano? Dito yung clutch niya, hydraulic. Yan o. Andito na sa loob. Dito sa loob. Dito sa clutch na to. Lambot. Kanya. Kaya two hands. O, diba? Malambot siya. Kaya ata one hand eh. Ayan o, kaya one hand. Malambot. Ayan. Two hands. Malambot siya.
Diba? Kakaiba yung forma, pero if it works, it works, di ba? Nice.